Kilala niyo ba kung sino sila? O kaya naman namamalikmata ka lang? Isang phone application ang nauuso ngayon na maging ang inyong mga kapuso celebrities hindi na mapigilan ang paggamit. At yan ang Snapchat na kung saan ay iba't ibang effects ang pwede mong gamitin, kabilang na dyan ang tinatawag na face swap. Gusto niyo ba ng sample? Isa yata sa naaliw sa face swap ay ang kalye sweetheart na si Maine Mendoza. Face swap with Alden, face swap with Aling Maliit, at face swap with Baby Matty. Ang mag-ina naman na sina Ai Ai de las Alas at Sancha de las Alas nakisali rin sa bandwagon. Maging si Jessa Zaragoza and daughter na si Jada at si Ina Feleo at ang kanyang mommy and veteran director na si Laurice Guillen.
Same same mo. Hirap ugly.
In na in din dito sa mag-asawa tulad ni na Doug at Cheska Garcia Kramer
This is disturbing.
Pogi mo, be.
at Mark at Danica Sotto Pingris. Kapag naman break sa taping, face swap din ang gawain ni na Chris Bernal at Juancho Trevino. Pati rin sina Michael V at Jake Vargas.
Ganun yung mukha mo, Jay. Bakit ako pogi?
Ano naman ang masasabi niyo sa face swap ni na Pauline at Baeby Baste? Bukod sa nakakaaliw, face swap is fun time. Sino kaya ang susunod natin makikitang magkaiba ang mukha?